Taon-taon merong mga lumalabas na bagong motor. Kadalasan minor improvements, tapos meron din namang major improvements, yun nga lang, bihira lang. Tapos meron din minsan yung tinatanggal yung isa sa mga importanteng bagay sa motor natin, kagaya na lang ng kickstart. At dahil na rin sa mga improvements, karamihan sa ating mga motor nakarely na sa fuel injection. Ang mga F I engines natin nakarely yan sa battery, kaya kung mapapansin nyo minsan, pag mahina ang battery, hindi mag-i-start yan. Kaya napaka-importante na magkaroon ka nitong tool na to sa bahay mo. Ito ay isang battery charger na pwedeng mag-charge ng baterya ng motor o kaya ng mga four wheels. Kadalasan sa mga modern motorcycle, meron ng voltmeter para makita mo kung ilan pa yung karga. Pero pwede mo itong gamitin para ma-check din yan. Makikita mo rin sa digital display niya kung ilang amperes ang pumapasok. At may indicator din kung gaano pa karami o gaano pa kalaki yung karga ng baterya. May dalawang switches ka makikita rito. Yung isa selector kung pang four wheels o pang two wheels yung kakargahan mo. At yung isa naman kung automatic o manual ang pagkakarga mo. Kaya kung busy ka at maraming ginagawa, okay lang na gamitin mo yung automatic kasi kusa siya magsha-shutdown pag full na siya. Mas mainam na laging handa. Kaya pag nakita mong lobat ka na, kargahan mo na agad yung battery mo. Kita-kits sa daan!